Magandang araw sa ating lahat, mga ka-MWB. So sa araw na ito, mga ka-MWB, ay mag-clean up tayo, no, sa ating balbas. Pero by the way, mga ka-MWB, nais ko lang po malaman sa inyo, mga ka-MWB, kung bagay lang ba sa akin itong magkaroon ako ng balbas, mga ka-MWB. Kasi nasasayangan naman ako kung tanggalin ko to ang aking balbas kasi oh, tingnan niyo, mahaba na. Mahaba na. So I need lang ng suggestion ninyo dito sa comment section kung bagay ba ito sa akin na magkaroon ng balbas si Mr. Wingbin. Ayan, sa totoo lang po ay gusto ko naman rin ito. At isa pa, kaso lang, medyo minsan lang parang ano ba, bagabag ito sa pakiramdam ko dito sa ating mukha. Pero pansin ko naman na maganda naman na mayroong balbas. Kasi natural naman ito sa mga lalaki, mayroon tayong balbas, di ba? So, I need lang suggestion yung mga ka-MWB. Comment lang po, mga ka-MWB, kung tanggalin ko ba kaya to ang balbas ko o i-clean natin to. So anong sa palagay ninyo, mga ka-MWB, ano ba ang bagay kay Mr. Wingbin? Mayroon bang balbas or wala? Ayan, paki-comment po, mga ka-MWB, para malaman ko po kung ano ang mga suggestion ninyo. Ayan. Kasi kung bagay sa atin na mayroong balbas, ayan. Kasi kadalasan sa mga nakikita ko na may mga balbas, yung mga matatanda na. 'Di ba? Yan. Tanggalin mo natin to. So gusto ko, mga ka-MWB, na ma-stable yung appearance natin ba. Gusto ko ma-stable yung ating mukha. Oh, bilang inyong Mr. Wingbin dito sa Pilipinas. Okay. So I need your suggestion. So actually, hindi ko pa ito kayang tanggalin ngayon ang aking balbas, no? Naghanap pa lang ako sa inyo ng suggestion. Naghingi ako ng suggestion galing sa inyo, mga ka-MWB. Para ang inyong Mr. Wingbin dito sa Pilipinas ay mayroong permanent na ano ba? Anong tawag dito? Personal appearances. Oh. Yan. Para yung ating trademark natin, Mr. Wingbin, ay mayroong stable din na mukha ang inyong Ang inyong lingkod, Mr. Wingbin. Kaya ngayon, pakisuggest po dito sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers natin. Kung hindi ka pa dito naka-subscribe sa aking channel ay pakaspa-subscribe naman po para masubaybayan niyo pa ang aking mga content dito sa aking channel. At sa aking mga kababayan dito sa Pilipinas at sa mga nasa abroad. So, pa-support naman sa inyo mga ka-MWB. Kaya sa ngayon lang, I need lang ng suggestion mga ka-MWB kung ano ba ang mas nababagay. Oh, tanggalin ko tong aking ano ha. So, I need lang suggestion mga ka-MWB kung ano ba ang nababagay dito sa ating mukha. Mayroon bang balbas o wala? Yan. I need your suggestion guys. Paki-comment guys kung bagay ba sa atin na may balbas o wala. Kasi kung hindi bagay ito guys, bilang inyong Mr. Wingbin, tanggalin ko to. So, pa-support naman. Pa-support guys, pa-support. Please comment guys. Yan, para malaman natin guys. Kasi mahaba na oh. Mo na siya pa oh. Yan. Ayan. So, I need lang suggestion guys kung ano ba ang nararapat o nababagay sa atin. Lalo na sa mga particular dyan sa mga personal care. O ano, vitamin, mga ano ba? Sa mga beautician ba? Oh, sa mga beautician dyan. So, ano ba sa tingin niyo sa shape ng ating mukha? Hindi naman tayo gwapo, di ba? Oh, hindi naman tayo gwapo, pero I need lang ng suggestion ninyo kung ano ba ang mas nababagay dito sa aking mukha mga ka-MWB. Kung bagay ba sa atin magkaroon tayo ng balbas. Kasi nalito talaga ako. Wala pa akong stable na ano, yung Mr. Wingby ninyo. Tulungan niyo naman ako dito mga ka-MWB. So, ano ba ang mas maganda ito? Tanggalin lahat or dito lang na banda o part? Dito lang kaya na part ang tanggalin natin. Or hindi lang to tanggalin, slight lang. Ano ba? So, I need your suggestion guys. Pa-comment naman guys. Bukas na lang ako magbalbas kung hindi man ito bagay sa aking mukha. So, bukas na lang siguro ko tanggalin to para Malaman ko sa mga suggestion nyo. Kasi si Miss Sigarilyas, kung tatanungin ko si Miss Sigarilyas, hindi rin niya alam kung bagay ba sa akin tong may balbas o wala. Kaya I need lang na sa inyong suggestion guys. Kasi sayang naman to, oh, pinahaba ko na. Sinubukan ko lang na papahabain ba. So, I need more suggestion lang. Para yung Mr. Wingbin mayroong permanent na mukha ba. Dati, mahiya ako mga ka-MW pag mahaba na ito ang aking balbas, mahiya ako. Yan. Pero ngayon, na-realize ko ngayon mga ka-MWB na bakit hindi ko na lang ito hayaan. Nagtaka talaga ako mga ka-MWB kasi sa genetics sa aking side ng aking papa ay hindi naman sila maraming balbas. At sa akin namang lola, sa aking lola, no, yung mga tiyuhin ko, hindi naman sila maraming balbas. Maiwan ko lang sa side sa aking mama, hindi ko naman sila nakita kung marami ba silang balbas. Iwan ko baka bakit kaya sa aking generation ngayon, bakit maraming tumubo ng mga ganito sa aking ano. Kasi pansin ko may mga tao naman mga walang mga balbas, di ba? Ako nagsimula tong balbas ko to mga ano pa ako, mga teenagers pa lang ako. Siguro kung hindi ko yun pinutulan to, siguro aabot na ito ng lupa ba? <laughs> Aabot na ng lupa ang haba. Kaya mga ka-MWB, bukas ko na lang to tanggalin mga ka-MWB. I need your suggestion sa mga beautician diyan na makasilip dito sa ating vlog ngayon patungkol sa aking balbas. Please, comment kayo guys. Pa-comment. And don't forget guys ha, pa-subscribe sa aking channel. So, yan lang. Maraming salamat po sa inyong suporta. Ayan. So, once again, ako si Noel Orong, ang inyong Mr. Wingbin dito sa Pilipinas. Thank you and thank you for watching.